Halos buong taong nakatenga ang pagpapatupad ng Military Modernization Program. Ipinag-utos ng Defense Department na muling repasuhin ang programa. Gusto ni Secretary Gilbert Teodoro pag-aralang mabuti ang paggastos sa pondo at mga bibilhing kagamitan. Mula nang maipasa noong twenty thirteen, ngayong taon dapat ipapatupad ang huling horizon o yugto ng fifteen-year Modernization Program. Dati nang gipit ito sa pondo, lalong pinalala pa ng epekto ng pandemya. Ang resulta, naantala ang pagbili ng mga kinakailangang gamit. Marami ang nabinbin, yung iba tuluyang ibinasura. Ito'y sa harap ng tumitinding girian sa West Philippine Sea at banta ng China sa seguridad ng bansa. Di tuloy maiwasan na maihambing sa kinakalawang na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal ang estado ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Ito'y sa kabila ng mga makabagong kagamitan na naipundar na rin ng dalawang nakaraang administrasyon. Kasabay ng pagrerepaso sa programa, mga debate kung ano mga kagamitan ang dapat bigyang prioridad. Isa na dito kung naayon ba ang pagbili ng mga submarine. Ito'y kahit paulit-ulit na tinutulak ng ilang opisyal na mas kinakailangan ang mga multi-role fighters, coastal radars at warships bilang mas mainam na pangdepensa ng Pilipinas sa ngayon. Tila nagpapaligsahan naman ang ilang bansa kabilang ang France, South Korea at Israel sa paglalako ng kanilang mga defense equipment. Nariyan din ang tingi-tinging tulong mula sa mga kaalyadong bansa gaya ng Estados Unidos at Japan. Malimit ang mga bansang ito katuwang ang Pilipinas mapanatiling malaya, ligtas at maayos ang paglalayag sa South China Sea. Noong Abril, bumisita si Pangulong Marcos sa Pentagon para talakayin ang mga bagong alituntunin sa pinaigting na alyansa ng Pilipinas at Amerika. Kabilang dito ang tulong para sa A F P modernization. Nasa Indo-Pacific Command sa Hawaii naman ang Pangulo noong Nobyembre para talakayin ang pagsasagawa ng mga Joint Air and Maritime Patrol. Ilang araw matapos ang pulong, isinagawa ang Joint Maritime Cooperative Activity. Sabayang nagpatrolya ang mga barko at eroplano ng Pilipinas at U S sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Nauna dito, ilang joint patrols ang naisagawa ng Pilipinas kasamang ibang mga bansa. Isa na rito ang trilateral patrol ng U S, Japan at Philippine Coast Guard.
Abril nang ianunsyo na pinapalawig pa ang presensya ng mga tropang Kano sa Pilipinas. Mula lima, ginawa ng siyam ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites. Ang mga dagdag na lugar pawang nakaharap sa Taiwan at China. Kapwa popondohan ng Pilipinas at Amerika ang pagpapatayo ng mga pasilidad. Siniguro rin ng mga opisyal na hindi gagamitin ang mga EDCA site pang-opensiba sakaling may sumiklab na giyera sa rehiyon. Ayon kay Secretary Teodoro, inaasahan na kasabay ng pagtatapos ng taon, makukumpleto na rin ang pagrerepaso sa A F P Modernization Program dahil habang tumatagal, lalong napapamahal ang mga bibilhing kagamitan na maaring magiging dagdag alalahanin pa sa matagal nang naantalang programa. David Santos, C N N Philippines.